So mga paraan na kailangan mong gawin upang bumuntot sa paghahabol sa iyo ang isang lalaki. Mga kamamay, napakaganda ng mga tips na ito. Napakaganda kung masusunod mo lahat ng mga bagay na sasabihin ko sa iyo. So ang mangyayari ngayon, lalaki naman ang hahabol, lalaki naman ang bubuntot sa iyo sa paghahabol. Kaya mga kamamay, bago natin simulan to, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe, wala namang bayad yan, mag-like, at syempre kung makaka-relate ka sa mga turo ko ngayong araw, mag-comment ka naman. So number 1, huwag palaging available, imbes mag-focus sa pinagkakaabalahan. Yes mga kamamay, <clears throat> huwag niyo pong uugaliin na bantayan, abangan, at matahin palagi ang isang lalaki. Yung tipong gusto mo oras-oras kachat siya, gusto mo oras-oras katawagan mo siya. Huwag mong uugaliin yan kamamay. Bakit? Iisipin ng isang lalaki na, ano ba naman tong babae na to? Halos ako na lang ang binantayan. Halos wala na tong ginawa sa maghapon eh. Ang dami ko rin gagawin pero wala akong magawa kundi ang bigyan rin siya ng oras. Okay, magbabago ang tingin sa'yo ng isang lalaki. Iisipin ng isang lalaki na masyado siyang maraming oras sa kanya at ayaw ng mga lalaki yon. Ang gawin mo kamamay, magparamdam ka sa umaga, pag-usapan nyo kung ano magiging flow ng maghapon, then mag-focus ka na sa pinagkakaabalahan mo. Kung may trabaho ka, mas maganda. Kung may negosyo ka, mas okay din. Kung may racket ka, mas okay din yon. Basta huwag ka masyadong maraming oras sa isang lalaki sapagkat nananawa yan. Wala siyang panahon para isipin ka. Kamamay, bakit mawawalan siya ng panahon para isipin ako? Eh syempre, nakikita ka na niya eh. Ang dalas mo lagi sa inbox niya. Ang kulit-kulit mo. Hindi ka na niya hahanapin sapagkat nandiyan ka na. Sapagkat lagi kang available. Lagi mo siyang hinahanap, lagi mo siyang chinachat, lagi kayong magkausap. Kaya mga kamamay, imbes na marami kang oras na ilagay sa kanya o ibigay sa kanya, bakit hindi ka mag-focus sa pansarili mong paglago? Negosyo, yun nga sabi ko sa inyo, mag-aral kayo, o kung ano pa mang makakapag-improve ng sarili ninyo. Yan ang tanging paraan upang ang isang lalaki ay maghabol sa inyo. Hanapin kayo, magtaka, mag-isip kung anong ginagawa mo. Di ba? Kaya mga kamamay, iwasang masyadong maraming oras ang ibigay sa isang lalaki upang isipin kanya, upang habulin kanya. Sapagkat pag nakita niya, nalaman niya na high value ka, ang dami mo palang ginagawa. Gumanda na yung trabaho mo, o kaya naman, nag-improve na ang iyong negosyo, ikaw na yung hahabulin niya. Sapagkat dadami ang kompetisyon, dadami ang kakompetisyon niya sa iyo. Marami ang magkakagusto, marami ang magtatangka na pumasok sa buhay mo, kaya hahabulin ka niya, hahawakan ka niya ng mahigpit, sapagkat maraming nakaabang.
Marami ang nagpapantasya na pumasok sa buhay mo sapagkat high value woman ka. Sa paraang yan, mga kamamay, diyan magsisimula ang pagbuntot sa paghahabol ng isang lalaki sa iyo. Kaya ngayon pa lang, mga kamamay, huwag masyadong maraming oras ang ibigay sa lalaki, imbes sa sarili mo ilagay, sa negosyo, sa mga kabisihan mo, diyan ka mag-focus. So number 2, gamitin ang social media para akitin siya. Tandaan niyo, mga kamamay, napakamakapangyarihan ng social media pagdating sa inyong relasyon. Kung sa tingin mo hindi ka na hinahabol ng partner mo, hindi na naaakit sa iyo ang jowa mo, bakit hindi mo subukan na gamitin ang social media, lalo na kung LDR kayo? Okay? Mag-workout ka, mag-exercise ka, mag-ayos ka bago ka mag-picture. Magsuot ka ng mga push-up bras para kapag ka nag-selfies ka, eh makikita niya yung kaalindugan mo. Makakatulong yun, mga kamamay, lalo na kung LDR kayo, nakakamiss yun. Kaya mga kamamay, ngayon pa lang, gamitin niyo ang social media para akitin ang isang lalaki. Sigurado ako, muli ang maghahabol sa iyo, bubuntot ng paghahabol, hindi lang ang partner mo. Baka minsan yung ibang mga strangers. Okay, yung iba, mga tropa mo pa eh. 'Di ba? Kaya mga kamamay, akitin mo sa pamamagitan ng social media ang isang lalaki upang muli siyang maghabol sa iyo. So next, ipakita mo na wala siyang kwenta sa iyo. Kung sa tingin mo, mga kamamay, hindi ka na pinapahalagahan ng isang lalaki at halos katoksika na ang nangyayari sa buhay mo simula nang pumasok siya sa buhay mo, walang magagawa eh, mahal mo eh. Kahit katoksikan yung ibigay niya sa iyo, tinitiis mo, pero the long wait is over. Hindi ka na nakatiis. Napuno ka na. Ika nga sabi nung iba, kahit gano'ng kalaki yung lalagyan ng tubig, ng timba, at kahit isang patak lang, papatak-patak lang ng tubig, ang pumapatak sa gripo, darating ang panahon, naaawas, mapupuno yan. Kaya mga kamamay, matuto muna kayong lumayo, mag-lie low, at iparamdam na wala siyang kwenta sa iyo. Sapagkat alam mo sa sarili mo na wala ka namang ginagawang mali. Tama lahat ng ginagawa mo. Okay naman ang pakikisama mo sa kanya, pero bakit lagi siyang galit? Lagi siyang late ng umuwi. Lagi siyang tampo sa iyo. Lagi siyang may dahilan. Kapag kaganyan, mga kamamay, lumayo muna kayo. Iparamdam nyo na wala siyang kwenta sa buhay nyo. Iparamdam ninyo na hindi siya kawalan sa buhay nyo para mag-isip ang isang lalaki. Alam nyo, mga kamamay, kapag ka nanahimik kayo, kapag ka wala kayong paramdam, kapag ka naglaylo at lumayo kayo, maiisip ka ng isang lalaki. Sapagkat naging mabuti ka sa kanya. Alam kasi ng isang lalaki na hindi siya okay eh. Alam kasi ng isang lalaki na ginagawa lang niya yon upang iparamdam sa iyo na hindi ka okay. Upang iparamdam sa iyo na nagagalit o nagtatampo siya. Pero mga kamamay, hindi naman tama yon. Kaya ang payo ko, lumayo muna kayo para maisip ng isang lalaki ang halaga mo. Para maisip ng isang lalaki ang value mo sa buhay niya. At sa paraang yan mga kamamay, pag na-summarize niya ang mga bagay na kaya mong gawin sa buhay niya at bigla yung nawala, maghahabol yan sa iyo. Magsisisi yan sa iyo. Luluhod pa yan sa iyo. Sapagkat mawawalan siya ng isang babaeng high value. Mawawalan siya ng isang babaeng kayang isakripisyo ang lahat para sa kanya. At walang lalaki ang gugustuhin yon. Magbabago yan, matututo yan. Kaya mga kamamay, sinisigurado ko sa inyo ha, matuto kayo na iparamdam sa isang lalaki na hindi sila mahalaga sa buhay nyo. Iparamdam nyo sa kanila na wala silang kwenta para sa ganon, sila naman ang maghabol sa inyo. So next, hayaan mong siya ay magtaka sa pagiging masaya nyo. After nyong lumayo, after nyong mag-no contact dahil sa katoksikan ng isang lalaki, hayaan nyo sila na magtaka kung bakit sumasaya ka pa rin. Hayaan mong magtaka kung bakit kinakaya mo na ngumiti, na humalakhak kahit wala siya. Diyan ngayon siya maiintriga. Diyan siya ngayon magtataka. Diyan siya ngayon magtatanong. Diyan siya ngayon magwa-wonder. Bakit ganyan ka? Bakit kaya mong ngumiti? Di ba nag-away lang tayo kagabi? Bakit ngayon kaya mo pa rin ngumiti? Kahit magkaaway tayo, bakit kinakaya mong i-handle yon? Magtataka siya. Aalamin niya kung ano ang puno at dulo ng pagngiti mo. Sa ganyang paraan mga kamamay, maa-appreciate ng isang lalaki na hindi pala siya kawalan sa buhay mo. Ma-appreciate ng isang lalaki na baka siya, o maiisip ng isang lalaki na baka siya ang problema sa buhay mo. Kaya ngayon, muli siyang babalik, muli siyang maghahabol, sapagkat toxic siya eh. Kaya ka nga lumayo, di ba? Lahat ng ginagawa mo mali sa mata niya, di ba? Kaya mag-iisip yon. Iisipin niya na baka siya ang problema sa buhay mo. Kaya maghahabol yon kapag ka nagtaka siya kung bakit ka masaya. So next, muli mo sanang ibalik ang focus at pag-i-improve sa sarili mo. Tandaan niyo mga kamamay ha, muli ring babalik ang paghahabol ng isang lalaki kapag muli kanyang nakita na nag-bloom, nag-shine. Okay? Walang sino mang lalaki ang muling mapapalingon Kapag nakita ka niya na nag-i-improve, kapag ka nakita ka niya na gumagandang muli, yung hubog ng katawan mo, ibalik mo. Kung kailangan mong mag-diet, mag-diet ka. Kung kailangan mong magsumba, magsumba ka. Kung walang pambayad sa gym, pwede namang home workout. Okay? Mag-diet lang kayo, mag-dieta lang kayo. Marami na namang tutorial dyan sa tabi-tabi, sa cellphone, kung paano kayo makakapagpapayat. Pag ginawa mo yan, muli kang hahabulin ng isang lalaki sapagkat hindi niya hahayaang pabayaan ka at baka kasi dumating yung pagkakataon na masalo ka ng iba. Sayang naman. At kailanman hindi ka ipagpapalit ng isang lalaki sa mga panandaliang babae lang dyan sa labas kung totoong mahal ka niya. Kaya kung ako sa'yo, bumalik o ibalik mo ang focus at pag-aayos sa sarili mo. And last, hayaan mong mapagod siya sa pananahimik mo. Yan mga kamamay, after mong hindi magparamdam, mag-ayos ka, magpaganda ka, at paminsan-minsan lang naman, paminsan-minsan, mag-post ka ng magaganda mong larawan. Yan yung magiging source of information or source ng updated information niya sa iyo. Okay? Paminsan-minsan lang to. Hindi mo kailangan araw-arawin ng my day. Hindi mo kailangan araw-arawin ng post. Baka kasi mamaya, masanay na siya kung araw-araw na post ang ipopost mo. Pero kung paminsan-minsan lang, parang pinaka-teaser lang yon para makita ka niya kung ano nang update sa'yo or pwedeng monthly ka lang mag-update o mag-post. Pero siguraduhin mo na yung pinakamagandang kuha ng larawan o pinakamagandang anggulo ng larawan ang iyong ipopost. Para sa ganon, mahook mo kaagad ang atensyon ng isang lalaki. Okay? Kung masyado kang naging maitim, mag-apply ka muna ng skincare o huwag ka munang lumabas ng bahay. Pwede ka namang mag-online business, mag-online selling, para kahit paano may income ka. Makakatulong yun mga kamamay, yung gugulatin mong muli sa pagpo-post mo lang, sa simpleng post mo lang, magugulat mo ang lahat. Nagbago ka na, nag-improve ka na, at sigurado ako, parang asong bubuntot sa pagkahabol sa iyo ang isang lalaki. Kakalkalin niya yung last na conversation ninyo kahit nasa pinakamalalim na lugar na yan ng inbox. Yung number mo, eh talagang hahanapin niya kahit hindi na niya ito isinave sa cellphone niya para lamang muli kang kamustahin, para muli ka lang niyang habulin. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay. Kung ikaw man ay nakarelate at nagustuhan mo at handa mong i-apply ito sa buhay mo, mag-comment ka naman dito. Pakikinggan ko kung ano mang problema mo. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo at seryoso ako sa bawat sitwasyon na pinagdadaanan nyo. Once again, ako ang inyong mamay. See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Huwag kalilimutan yan. Paalam.